Uy, mag-hi ka sa vlog.
Say hi to the vlog.
<laughs>
Kanya ako ng Instaball.
Ah, sosyalan pa. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo naman. Oh, paikot-ikot pa sila. Oh.
Wala nang lamesa ganito ngayon, no?
Yung umiikot-ikot. Hindi ba ano to? Uh, yung mga sinauna noon, ganito yung ano talaga.
Pang maramihan ba?
Mm-mm. Lahat ng isoserve dito, tapos ikot-ikot mo na lang ng ganun.
Pag ito isa-satisfy maraming
Ah, alright.
Para pag additional food, ikot.
Oo. Maluwang din naman siya. Kaya you can bring your uh, family. Oh.
This is a family table.
Yeah.
Ay, for the big family.
Nawala yung aking lipstick. <laughs> Ay, pero maganda yung background niya doon. Oh. O, diba? Oh, ganda. Ano yan? Ah, Sagada.
No, Banawe.
Sagada ba? Ah, Banawe pala, sorry.
Banawe Restaurant.
<laughs> Banawe. Oh, Banawe pala siya, hindi siya Sagada. Galing. And that's our soup. Oh, soup.
Chicken soup.
Pampainit muna ng sikmura bago dumating ang mga meal course.
Pwede na ba tayo mag, ano, mag-serve?
And, uh, ay, grabe pala itong one seven. Oh, ang dami.
Balikan na lang natin.
Grabe.
Uh, you're all welcome to come and have this.
Yes.
Good for eight person.
Oo, nakalagay doon three to four pero parang pang ten.
Oh, wait na.
Okay.
What is this?
And there's more. Yan yung dessert niya. Hindi namin maubos, ang dami.